Hindi ibig sabihin, mas malakas ka sa akin.
Ito, ito pa ang panibago mong na-miss.
Ano? Ano?
Ganyan sila maglambingan, no?
Ang bigat. Aray ko.
Ano? Ano?
Masyado kang gumagamit ng pwersa.
<laughs> Ay, grabe! Aray ko. Grabe. Naninipa ka, Drew.
Akala ko tutulog ka na.
Aray ko.
Teka lang. Aba?
Tap out, tap out, tap out.
Ano?
<laughs>
Ano?
Mamatay na yan. Hi. Hi, hi.
Ayan, video.
Ano?
Hindi, hindi.
<laughs> Hala, naka-video bro.
<laughs>
Ano?
Nananamol ako. Pag ako na una lagot ka. Ano? Ano? Pakola mo na sa ako, lagot ka. Asa ka malakas giliti ka?
Asa ka naman? Nawawala kiliti ko sa umaga.
Nurse yan, nurse yan. <laughs> Wala na. Wala na akong higaan. <laughs>
Ano? Ano? Nagkakape. Ano? Ha?
Tanggapin mo na pagkatalo mo, pare.
Hindi.
Tanggapin mo. <laughs>
Hindi ka mananalo agad.
Ay, grabe. Ay, uy, uy, uy. Uy, grabe.
Ano?
Ano final message mo?
Talo na si Big Bro.
Hindi pa ako sumusuko.
Aray ko, aray ko, aray ko.
Ano?
Ay, ikaw.
Hindi ako tatalo.
Hindi pa patalo, hindi pa patalo ang raha.
Hindi ka mapapatay sa isang raha.
Damang-damang. Yang-hiya naman kami.
Yung yan naman kami sa'yo.
Sumuko ka na, haba na ng video.
Oh.
Dali.
Ah. Eto na, tapos na to!
<laughs>
Isa pa! Isa pa yun!
Sa bibig, sa bibig, pag ano. <laughs>
Eto ba, oh! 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 Ayun, mabuhay ka pa?
Ayan.
Huh? Oh. Hindi na po siya bubuhayin. <laughs> Ang balat. Oh.
Uh, tampalasan. <laughs>
Wala na, bro. Hindi ka na mabubuhay doon.
Ang bigat mo kasi. Parang, parang ang batalya ng baboy. Ang bigat.
Oh, bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye.
<laughs>
Bye-bye.